Nakita ko na ang mabubuting kababaihan na nawawala ang pinakamagandang bahagi ng kanilang pagkatao. Hindi dahil sa isang biglaang problema sa kalusugan o isang sorpresang diagnosis, kundi sa isang dahan-dahan at tahimik na pagkupas ng kanilang kumpiyansa at sigla. At madalas itong nagsisimula sa isang lugar na hindi natin pinag-uusapan sa mga pribadong sandali na akala nila ay walang masama. Ang kanilang itinuring na simpleng self-pleasure ay nagdulot pala ng pagkawala ng kanilang sigla, ng kanilang tiwala sa sarili, at kung minsan maging ng kanilang pinakamalapit na mga ugnayan. Hindi ito nangyari sa isang gabi, ngunit unti-unti itong pumasok sa kanilang buhay hanggang sa isang araw naramdaman na lang nila na para silang dayuhan sa sarili nilang katawan. Ako po si Doctor Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan. Sa loob ng mahigit tatlumpung taon, inilaan ko ang aking propesyon sa pagtulong sa mga kababaihan na protektahan ang kanilang kalusugan, lakas at dignidad, lalo na sa pagpasok nila sa mga taon pagkatapos ng menopause. Nagkaroon ako ng pribilehiyong makatrabaho ang libu-libong kababaihan sa kanilang ika-anganto, ika-sebenta taong gulang at higit pa, at masasabi ko sa inyo ang isang katotohanan na hindi napagtanto ng karamihan sa kanila: ang paraan ng kanilang pagmamasturbate ay hindi sinasadyang nakakasama sa kanilang katawan at sa kanilang kinabukasan. Narito ang kabalintunaan ng masturbasyon ay maaaring maging isang malusog at mahalagang bahagi ng buhay. Ngunit pagkatapos ng edad sixty, ang mga gawin na epektibo para sa iyo noong iyong kabataan ay maaaring magsimulang kumontra sa iyo. Ang mga routine na hindi mo binigyan ng pansin ay maaaring tahimik na magpahina sa iyong sirkulasyon, mga hormone, pelvic floor at pangkalahatang enerhiya. Sa artikulong ito, ibubunyag ko ang limang pagkakamali sa masturbasyon na madalas gawin ng mga nakatatandang babae at ang mga tunay na kahihinatnan na kanilang kinakaharap dahil dito. Kung nais mong mapanatili ang iyong kasiyahan, protektahan ang iyong pagkababae at tumanda ng may di matitinag na kumpiyansa, ito na marahil ang pinakamahalagang mensahe na mababasa mo sa buong taon. At bigyang pansin ang ikatlong pagkakamali, tahimik nitong sinisira ang kalusugan ng pelvic ng mga kababaihan sa buong Pilipinas at halos walang sino man ang nagsasalita tungkol dito. Bago tayo magpatuloy, kung seryoso ka sa pag-iingat sa iyong kalusugan habang ikaw ay tumatanda, hinihikayat kitang sundan ng mabuti ang usapang ito. Mahalaga ang iyong opinyon.
Kung ang paksang ito ay tumatak sa iyo, ipaalam mo sa akin sa mga komento. Ngayon, simulan natin sa unang pagkakamali. Isa na tahimik na nagnanakaw ng iyong sensitivity, nagpapapurol sa iyong pagkasabik sa paglipas ng panahon at nagiiwan sa maraming mabubuting kababaihan na nagtataka kung bakit hindi na nila nararamdaman ang dati. Ito ay isang gawi na tila maliit, ngunit ang epekto nito sa iyong utak at katawan ay mas seryoso kaysa sa iyong iniisip. Pag-usapan natin ang nakatagong halaga ng pag-asa sa pantasya. Unang pagkakamali. Paggamit ng pantasya bilang saklay, hindi para sa kasiyahan. Naaalala ko pa ang itsura ng kanyang mukha, isang halo ng hiya at pagkalito. Tawagin natin siyang Elena. Siya ay yising taong gulang, isang kararating lang sa pagre-retiro na nawala ng minamahal na asawa. Dahil sa stroke, tatlong taon na ang nakalipas. Inamin niya na hindi na siya bumabaling sa kanyang mga pantasya para sa kilig. Ginagawa niya ito dahil hindi na niya alam kung ano pa ang gagawin sa nakabibinging katahimikan sa kanyang bahay. Pampalipas oras lang, sabi niya sa akin, mahina ang boses, para hindi ko masyadong maramdaman na nag-iisa ako. Ito ay isang kwento na mas madalas kong naririnig kaysa sa inaakala ninyo. Mga kababaihan sa kanilang mga huling taon na bumabaling sa erotika o pantasya hindi para sa tunay na kasiyahan, kundi bilang isang emosyonal na pampamanhid, isang paraan upang maibsan ang pagkabagot, dalamhati, stress, o kahit na ang lumalaking pakiramdam ng pagiging hindi na mahalaga. Sa unang tingin tila ito ay isang gawin na walang masama. Ngunit ang hindi napagtatanto ng marami ay kung gaano ito nakakasira sa paglipas ng panahon. Kapag umaasa ka sa high stimulation na pantasya bilang isang pang-araw-araw na takasan, nagbabago ang chemistry ng iyong utak. Ang dopamine, ang neurotransmitter na nauugnay sa gantimpala at kasiyahan, ay hindi na tumutugon tulad ng dati. Kailangan ng mas matitindi pang mga senaryo para makaramdam ng paunti, ng paunting kasiyahan. Dahan-dahan ngunit tiyak ang iyong utak ay maaring maging manhid sa natural na pagkasabik. Ang tunay na intimasiya o kahit simpleng banayad na haplos ay nagsisimulang maging matabang. Ang natural na lubrication ay maaaring mabawasan at ang mahalagang kislap na iyon, ang malalim at mahalagang pakiramdam na nagpaparamdam sa iyo na buhay ka, ay nagsisimulang kumupas. Nagamot ko na ang mga kababaihan sa kanilang ikasipampat taong gulang na kumbinsido na sila ay masyadong matanda na para sa kasiyahan. Sa katotohanan, sila ay dumaranas ng tinatawag kong desensitization burnout.
Isang kondisyon na hindi dulot ng pagtanda, kundi ng mga tao ng high stimulation, low connection na mga gawi. Hindi ito nangyayari ng sabay-sabay. Unti-unti itong dumarating at sa oras na mapagtanto nila na may mali ang emosyonal at pisikal na distansya sa pagitan nila at ng kanilang mga partner o kahit na sa kanilang sariling katawan ay parang isang bangin na. Isang pasyente ang perpektong naglarawan nito. "Pakiramdam ko parang may ilaw na namatay sa loob ko," sabi niya. "Hindi ko man lang napansin na lumalabo ito hanggang isang araw wala na lang ito doon." Iyan ang presyong binabayaran ng mga kababaihan kapag binabalewala nila ang pagkakamaling ito. Hindi lang ito tungkol sa orgasms. Ito ay tungkol sa iyong pagkakakilanlan, tungkol sa pakiramdam na naroroon ka at konektado sa iyong sariling katawan. Ito ay tungkol sa pagpapanatiling buhay ng apoy sa iyong kalooban, hindi para sa iba, kundi para sa iyong sarili. Ang magandang balita ay sa pamamagitan ng kamalayan at ilang maliliit na pagbabago ito ay maaaring maibalik. Ngunit una, kailangan mo itong kilalanin. Ang mas nakakagulat pa ay may ilang kababaihan na hindi lamang ang kanilang isipan ang sinisira, hindi nila namamalayan na sinasaktan din nila ang kanilang mga katawan. May isang gawi na halos lahat ng nakatatandang babae ay inuulit na direktang nagpapahina sa daloy ng dugo at sensitivity at walang nagbibigay babala sa kanila tungkol dito. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ikalawang pagkakamali, pagbabaliwala sa daloy ng dugo. Ang tahimik na magnanakaw ng sensitivity. Minsan ay may pasyente akong nagngangalang Susana, isang seventy-three taong gulang na dating guro na may dangal na ginugol ang kanyang buhay sa pag-aalaga sa lahat. Pumasok siya sa aking opisina na kumbinsido na nakakaranas siya ng panunuyo at discomfort sa ari dahil sa kanyang edad. Sinasabi ito na parang isang sentensya sa buhay na kailangan na lang niyang tanggapin. Ngunit pagkatapos ng ilang mga tanong at isang banayad na pagsusuri, natanto ko na halos wala itong kinalaman sa edad. Ang tunay na salarin, ang kanyang sirkulasyon sa pelvic region ay tahimik na humihina sa loob ng maraming taon at walang nagsabi sa kanya ng katotohanan. Narito ang isang bagay na kailangang maunawaan ng bawat babae na higit sa iksta ang iyong clitoris at mga tisyo sa ari ay mahalagang sukatan ng iyong kalusugan ng cardiovascular. Nangangailangan ang mga ito ng malakas, tuloy-tuloy at mayaman sa oxygen na daloy ng dugo upang manatiling sensitibo, nababaluktot at natural na lubricated.
Kung ang daloy na iyon ay naharangan o humina, ang mga epekto ay halos palaging lalabas dyan sa ibaba muna. Matalino ang iyong katawan. Nagpapadala ito ng mga maagang babala kung marunong kang makinig. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga kababaihan ay hindi. Nagpapatuloy sila sa mga lumang gawi, mabilis at agresibong masturbasyon na madalas ginagawa ng walang anumang paghahanda o pag-iingat. Walang warm-up, walang malalim na paghinga, walang mga teknik upang mapalakas ang sirkulasyon, pulos friction lang. Ang hindi nila napagtatanto ay ang paulit-ulit na mekanikal na galaw na ito, lalo na sa mga tissue na mas naging delikado dahil sa mga pagbabago sa hormonal, ay maaaring sa paglipas ng panahon magbawas ng sensitivity at dahan-dahang makasira sa mismong mga istruktura na kanilang inaasahan para sa isang malusog na buhay sexual. Tinanong ko si Susana kung paano niya karaniwang ginagawa ang self-pleasure. Sabi niya, mabilis lang, para matapos na agad. Tumama sa akin ng husto ang pariralang yon, para matapos na agad. Walang kamalayan, walang intensyon at walang pag-unawa sa kung ano talaga ang kailangan ng kanyang katawan sa yugtong ito ng buhay. Diyan nagsisimula ang pinsala. Ang mga tissue ay maaaring maging hindi na gaanong tumutugon, ang mga nerve endings ay maaaring pumurol, at ang mga microtear ay maaaring humantong sa discomfort. Hindi ito palaging masakit, ngunit ito ay progresibo. Kung mas matagal itong binabaliwala, mas mahirap itong baligtarin. Ang presyong binabayaran ng mga kababaihan sa pagbabaliwala sa daloy ng dugo ay hindi lamang pisikal. Ito ay malalim na emosyonal. Lumalabas ito sa pag-aalinlangan bago ang intimasya, sa paraan ng kanilang pag-iwas sa pisikal na koneksyon at sa lumalaking pakiramdam ng pagkakahiwalay sa kanilang sariling pagkababae. Hindi nila ito pinag-uusapan, ngunit nararamdaman nila ito. Nakita ko na ito sa aking opisina ng napakaraming beses. Ngunit narito ang magandang balita, ang pagpapabuti ng iyong daloy ng dugo ay lubos na posible kahit na sa iyong ikasampu o ikaawamta taong gulang. Nagsisimula ito sa kamalayan, isang mas banayad na teknik, malalim na paghinga at isang pagbabago sa pananaw. Hindi mo kailangang gumalaw ng mabilis. Kailangan mong gumalaw ng matalino. At gayon paman, kahit na ang mga kababaihan na naayos ang kanilang sirkulasyon ay madalas na gumagawa ng isa pang kritikal na pagkakamali. Hindi ito tungkol sa kung ano ang kanilang ginagawa. Ito ay tungkol sa kung ano ang hindi nila pinapagana.
Mayroong isang nakatagong grupo ng mga kalamnan na responsable para sa kasiyahan, intensidad at kontrol, at karamihan sa mga nakatatandang babae ay hindi namamalayan na hinahayaan na lang nila itong manghina. Ikatlong pagkakamali. Pagpapabaya sa pelvic floor, ang nakalimutang pundasyon. Karamihan sa mga kababaihan ay narinig na ito, ngunit bihirang maturuan kung paano ito sanayin para sa kasiyahan. Hindi nila ito nakikita sa salamin at walang sino man ang nagsabi sa kanila na ito ang pundasyon ng kanilang sensualidad. Ngunit ang totoo, ang iyong pelvic floor ang pundasyon ng iyong sexual function. Para sa mga nakatatandang babae, ang pagpapabaya dito ay tulad ng pagtatayo ng bahay sa buhangin. Naaalala ko ang isang partikular na babae, si Margarita, isang sixty-six taong gulang na dating nurse na may mainit na ngiti at mabuting puso. Mukha siyang masigla at hindi mo aakalain na nahihirapan siya sa tinatawag niyang mahinang finish at isang hindi mahuhulaan at mapilit na pangangailangang gumamit ng banyo. Noong una, isinisi niya lang ito sa edad at sa pagkakaroon ng mga anak. Ngunit ang tunay na isyu ay ang kanyang mga kalamnan sa pelvic floor ay nawalan na ng tono at kontrol pagkatapos ng maraming taon ng mga pasibong gawi. Karamihan sa atin ay lumaki na naniniwalang ang sex ay tungkol lamang sa kung ano ang nasa labas. Ngunit ang totoo, ang mga kalamnan sa loob ng iyong pelvis ang kumukontrol sa tindi ng iyong orgasm lubrication at maging sa suporta sa pantog. At hindi nila sinasanay ang kanilang sarili. Kung hindi mo sila aktibong ginagamit, nanghihina sila. Kung hindi mo sila ginagamit ng may intensyon, nakakalimutan nila kung paano tumugon. Ang mga nakatatandang babae ay madalas na nagmamasturbate sa mga paraan na hindi gumagamit ng kanilang core, marahil ay nakahiga ng pasibo, halos walang kamalayan sa kanilang postura. Sa paglipas ng panahon, maaari itong mag-ambag sa pelvic floor atrophy. Humihina ang kalamnan, nawawala ang iyong kontrol, at ang kapit na yon ng lakas at bugso ng kasiyahan na dati mong nararamdaman ay nagsisimulang kumupas, madalas ay permanente, maliban na lang kung gagawa ka ng aksyon. Nang ipakita ko kay Margarita kung paano gawin ang isang tamang pag-urong ng pelvic floor, isang Kegel na nakatuon sa lakas at pag-relax, tumingin siya sa akin ng may malalaking mata. Sinasabi mo bang itong maliit na pagpisil ay kayang ayusin ang lahat ng iyon? Tanong niya ng may pag-aalinlangan. Subukan mo ito sa loob ng dalawang linggo at sabihin mo sa akin kung ano ang palagay mo. Sabi ko. Ginawa niya.
At nang bumalik siya, ang kanyang mga mata na ang nagsalita. "Dok," sabi niya, isang ngiti ang kumalat sa kanyang mukha. "Pakiramdam ko bumalik na ang makina ko." Iyan ang piraso na nawawala sa napakaraming nakatatandang kababaihan. Hindi nila napagtatanto na isinuko na nila ang kontrol sa mismong mga kalamnan na nagbibigay kahulugan sa kanilang kasiyahan. Tinatanggap nila ang pagkawala bilang hindi maiiwasan, ngunit hindi ito totoo. Sa limang minuto lamang sa isang araw, maaari mong muling buuin ang lakas at intensidad mula sa loob palabas. Ngunit ang pagbuo ng kontrol ay bahagi lamang ng kwento. Ang susunod na pagkakamali ay hindi tungkol sa pisikal na lakas, ito ay tungkol sa dalas at sa hindi nakikitang gastos sa enerhiya na hindi napapansin ng karamihan sa mga kababaihan hanggang sa maubos na sila nito. Ikaapat na pagkakamali, hindi pagsubaybay sa dalas ang hindi nakikitang pagnanakaw ng enerhiya. May isang tanong akong madalas itanong sa aking mga matatandang pasyenteng babae na nakakagulat sa kanila. Ano po ang nararamdaman ninyo pagkatapos? Hindi habang ginagawa, hindi bago, kundi sa mga sandali at oras pagkatapos. Karaniwang tumatahimik ang silid. Ang ilan ay nag-iisip sandali at nagsasabing, okay lang naman siguro. Ngunit nariyan din ang mga tapat ang mga babaeng lumalapit at nagsasabi ng isang bagay na laging tumatama sa akin ng husto. Sinasabi nila, pagod, walang laman, para akong may ibinigay na mahalagang bagay. Iyan ay higit pa sa isang pakiramdam. Ito ay isang biological na babala. Habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating mga katawan, nag-iiba ang ating hormonal landscape, humahaba ang ating recovery time, at ang ating mga reserba ng neurological energy ay hindi na kasing sagana tulad ng dati. Gayunpaman, maraming kababaihan ang hindi nag-a-adjust ng kanilang mga gawi. Pinapanatili nila ang isang dalas dahil sa purong routine, hindi para sa kasiyahan, hindi kahit para sa ginhawa, kundi dahil lang ito ang lagi nilang ginagawa. At hindi sila kailanman humihinto upang tanungin ang kanilang sarili. Nakatutulong pa ba ito sa akin? Naaalala ko ang isang babaeng nagngangalang Corazon seventy-two. Siya ay malusog, aktibo at matalas ang isip, ngunit sinabi niya sa akin na nagsimula siyang makaramdam ng palaging pagod. Parang hindi na kailanman napupuno ang baterya ko, sabi niya. Inakala niyang bahagi lang ito ng pagtanda.
Ngunit nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang mga personal na gawi, inamin niya na nagmamasturbate siya halos gabi-gabi tulad ng ginagawa niya sa loob ng mga dekada upang tulungan siyang makatulog. Kinailangan ko siyang dahan-dahang ipaliwanag, Corazon, kung ano ang gumana para sa iyo noong thirty-five ka ay maaaring tahimik na umuubos sa iyo sa edad na seventy-two. Iyon ang susi. Hindi ito tungkol sa pagkakasala o kahihiyan. Ito ay tungkol sa kamalayan. Kailangang maunawaan ng mga nakatatandang babae na ang orgasm ay nangangailangan ng malaking halaga ng enerhiya, pisikal, hormonal at neurological. Kung hindi ka nakakabawi ng maayos o ginagawa mo ito ng masyadong madalas dahil sa gawi, maaaring dahan-dahan mong sinisira ang mismong sigla na sinusubukan mong panatilihin. Maaaring hindi mo ito mapansin sa una, ngunit sa paglipas ng panahon, nagiging malinaw ang presyo, mas kaunting motibasyon, mas mababang mood, at isang lumalaking pakiramdam ng emosyonal na pagiging patag. Ang solusyon ay hindi ang ganap na paghinto. Ito ay ang pagsisimula ng pagsubaybay. Bigyang pansin kung ano ang nararamdaman mo pagkatapos. Pansinin ang mga pattern. Subukang mag-eksperimento sa pagitan ng mga sesyon. Bigyan ang iyong katawan ng oras upang mapunan ang enerhiya nito. Maaari kang mabigla sa kung gaano ka magiging mas malinaw, mas malakas, at mas matatag ang pakiramdam. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga kababaihan ay hindi kailanman nagkokonekta ng mga tuldok. Hinahabol nila ang panandaliang ginhawa, ngunit binabalewala ang pangmatagalang halaga. At ang halagang iyon ay naiipon. Ngunit kahit na makuha ng mga kababaihan ang tamang dalas, meron pa ring isang huling pagkakamali na maaaring sumira sa lahat. Isa na hindi tungkol sa teknik o timing, kundi tungkol sa mismong paraan ng kanilang pagharap sa mismong gawain. Ito ang pinakanapapabayaan, ngunit pinakamakapangyarihang pagbabago na maaaring gawin ng isang babae. Ikalimang pagkakamali. Pagturing dito bilang gawi, hindi isang ritual. Minsan ay tinanong ko ang isang pasyente sa kanyang huling bahagi ng ikasetimpang taong gulang kung ano ang kanyang karaniwang routine pagdating sa self-pleasure. Medyo natawa siya at sinabing, "Routine. Hindi ko ito masyadong iniisip. Ito ay isang bagay lang na ginagawa ko. Parang pagsisipilyo lang." Ang isang pangungusap na yon ay perpektong naglarawan kung ano ang ginagawa ng napakaraming nakatatandang babae nang hindi napagtatanto ang tahimik na halaga nito.
Ang nagsimula bilang isang sandali ng ginhawa ay dahan-dahang nagiging isang walang isip na gawi. Walang intensyon, walang koneksyon, walang kahulugan. Isa na lang itong kahon na kailangang check-an bago matulog. Ngunit ang iyong katawan, lalo na habang ito ay tumatanda, ay naghahangad ng presensya. Kapag tinatrato mo ang self-pleasure na parang isang mekanikal na gawain ng iyong katawan, ay nagsisimulang tumugon ng naayon, mas kaunting sensasyon, mas kaunting enerhiya, at mas kaunting kasiyahan. At marahil, ang pinakanakakasira sa lahat, nakakaranas ka ng mas kaunting intimasya sa iyong sarili. Maaaring medyo kakaiba ito pakinggan, ngunit bilang isang doktor na nakipagtrabaho sa mga kababaihan sa loob ng mahigit tatlong dekada, lubos kong pinaniniwalaan ito. Ang paraan ng pagtrato mo sa iyong katawan sa pribado ay sumasalamin sa kung paano mo dinadala ang iyong sarili sa mundo. Ang mga nakatatandang babae na binabalewala ang pagbabagong ito ay madalas na nagbabayad ng isang banayad ngunit mabigat na presyo. Sa paglipas ng panahon, kumukupas ang pananabik. Ang mga orgasm ay maaaring maging mas maikli, mas patag, at hindi gaanong kasiya siya. Sinasalakan nila ang pagtanda, stress o ang kanilang mga gamot, samantalang ang tunay na issue ay hindi na magkatugma ang kanilang isip at katawan. Nakalimutan na nila na ang kasiyahan ay maaaring maging nakapagpapagaling, hindi lamang panandalian. Naiisip ko si Helena, seventy-five, na lumapit sa akin matapos makipaglaban sa tinatawag niyang disconnect. Sabi niya, "Doc, hindi ko na lang talaga ramdam. Natatapos ako, pero parang pinapanood ko lang na nangyayari sa halip na nararanasan ko ito." Hiniling ko sa kanya na subukan ang isang bagay lamang, bagalan alisin ang lahat ng distraksyon at ituring ito na parang isang makabuluhang ritual sa halip na isang walang isip na reflex. May nagbago. Bumalik siya pagkatapos ng tatlong linggo na may tahimik na ngiti. "Iba ang pakiramdam," sabi niya. "Parang may naalala ako na matagal ko nang hindi naramdaman." Iyan ang kapangyarihan ng intensyon. Kapag nilapitan mo ang self-pleasure ng may presensya, kapag ito ay naging isang ritual ng pangangalaga sa sarili, iba ang tugon ng iyong utak. Kumakalma ang iyong nervous system, bumubuti ang iyong sirkulasyon at lumalalim ang iyong pakiramdam ng koneksyon. At kasama niyan ay dumarating ang isang kumpiyansa, isang kislap na kinatatakutan ng napakaraming kababaihan na nawala na ng tuluyan. Konklusyon ng presyong binabayaran mo at ang kapangyarihang bawiin.
Ito ginugol ko ang mahigit trenta taon sa pakikipag-usap sa mga kababaihan sa kanilang ika-sesenta, ika-singkwenta at maging ika-apat na taong gulang, mga malalakas na babae, matatalinong babae, mga babaeng nagtayo ng buong buhay, karera at legasya. At gayon paman, sa pribadong espasyo ng aking opisina, napakarami ang umaamin sa parehong tahimik na takot. Hindi ko na nararamdaman ang sarili ko. Hindi dahil sa isang sakit o malaking kawalan, kundi dahil sa isang mabagal na pagkaubos ng sigla na hindi nila lubos mapangalanan. At paulit-ulit habang sinusuri natin ang kanilang pang-araw-araw na gawi, nagiging malinaw ito. Ang limang pagkakamaling iyon, paggamit ng pantasya bilang emosyonal na takasan, pagpapabaya sa daloy ng dugo, pagbabalewala sa pelvic floor, sobrang dalas at pagtrato sa buong gawain na parang walang buhay na routine ay kumukuha ng higit pa kaysa sa ibinibigay nila. Bawat isa ay unti-unting sumisira sa pisikal na kasiyahan, emosyonal na koneksyon at sa malalim na nakaugat na pakiramdam ng pagkababae. Madaling isantabi ang mga ito at sabihing ito lang naman ang lagi kong ginagawa. Ngunit kung ano ang gumana para sa iyo noong ikaw ay twenty-five, ay maaring tahimik na makasama sa iyo sa edad na sixty-five. Hindi iyan isang senyales ng kahinaan. Iyan ay biyolohiya. Hindi ito nangangahulugang nabigo ka. Nangangahulugan ito na ang iyong katawan ay humihingi ng isang bagay na iba, isang bagay na mas matalino. Naaalala ko ang isang pasyente, isang tahimik na babae, sa kanyang unang bahagi ng ika-sitipon taong gulang na nagsabi sa akin na akala niya ang kanyang pinakamagagandang araw ay matagal nang lumipas. Naniniwala siya na ang pagkawala ng enerhiya at ang emosyonal na distansya na kanyang naramdaman ay hindi maiiwasang bahagi lamang ng pagtanda. Ngunit pagkatapos gawin ng mga maliliit at may intensyong pagbabagong ito, paglambot sa kanyang diskarte, muling pagkonekta sa kanyang katawan, bumalik siya sa aking opisina makalipas ang ilang linggo at sinabing, "Pakiramdam ko nagising akong muli. Iyan ang nais ko para sa iyo." Hindi ito tungkol sa hiya o pagbabawal. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik. Ito ay tungkol sa muling pag-angkin sa isang bagay na hindi naman talaga umalis sa iyo. Natabunan lamang ito sa ilalim ng mga taon ng hindi malay na mga gawi. Sa sandaling simulan mong ituring ang self-pleasure bilang isang anyo ng pangangalaga sa sarili, hindi lamang pagpapalaya, ang mga benepisyo ay aalingawngaw sa bawat bahagi ng iyong buhay. Dalhin ang natutunan mo rito ngayon at magsimula. Maging banayad sa iyong sarili.
Mag-eksperimento, mag-obserba at mag-adjust. Walang perpektong formula, ngunit mayroong isang mas mahusay na paraan, pasulong isa na nakaugat sa kamalayan, kalusugan at dignidad. Isang huling salita mula kay Doctor De La Paz, narito ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa lahat ng taon ng aking pagsasanay. Ang inyong edad ay hindi nagtatakda ng inyong pagkababae. Kung paano ninyo inaalagaan ang inyong sarili ang siyang nagtatakda nito. Hindi pa huli ang lahat para gumawa ng ibang pagpili, parangalan ang iyong katawan at bawiin ang sigla na nararapat sa iyo. Ang kapangyarihang magbago ay wala sa isang tableta o isang pamamaraan. Ito ay nasa iyong mga kamay, sa iyong kamalayan at sa iyong intensyon. Kung ang mensaheng ito ay tumatak sa iyo, mangyaring gawin ang tatlong bagay. Una, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang ideya na namukod tangi sa iyo. Mahalaga ang iyong karanasan at maaring makatulong sa ibang mga kababaihan sa paglalakbay na ito. Ikalawa, kung nakita mong mahalaga ito, isiping mag-subscribe para sa mas marami pang payong pangkalusugan na partikular na idinisenyo upang tulungan kang umunlad sa iyong mga huling taon. Panghuli, isipin ang isang kaibigan o kamag-anak na maaaring kailangang marinig ang mensaheng ito at ibahagi ito sa kanila. Magkakasama tayo rito at oras na para simulan natin ang mga mahahalagang pag-uusap na ito.